Baka dapat mapiduta.
Pag nakita na kampido sa nga pulo.
Hay na.
Mm.
Di lang sa ngagasot.
<laughs>
Nakasano nga nakita?
Nakakwento pin.
Natinag siguro.
Tinagda.
Ay, ang ganda pala. Ano tong mga to? Mga hospital?
Clinic.
Clinic?
On hotel clinic.
Marami palang clinic ito. Marami palang clinic. Kita naman yung hotel, hindi naman tapos, no?
Uh,
Kulang lang sa kulay.
lawyer, clinic. Puro clinic dato yun. Ay, black ko. Hindi mo baka di na nga ako.
Sa bagay, di da mapapan yung YouTube ko. Nya tay.
Oo. Ang dama mo.
What? Di da mo. YouTube mo tatoy.
Oo,
Ay, agi toxin nga tao, iba-block. Hamula ibagbaganagan na niya. O sino?
oh, dagiti bastos, dalang kaya da, sa dala ko ah.
On. On. Hamula ibagbaganagan na no sino yung block mo niya.
Mm. Pag dito tawon te ko ano, lugan.
Ito ti pagpagnan nyo ni Kuya.
Wow.
Hmm.
Toy, gikot kami, nga duwa.
One.
Sa tagikot man di bangiran.
Kaadayo mo't ang around.
Ah, may may pwede ka sa jikwa.
Yay.
Di magbag natin diyan masabat tayo tuluglugan.
Hmm.
Yan.
Tay.
Ay. Sa tantungan agi ko tayo. Di ko tantungan dyan eh, bakala ita na eh.
Ay, maya mo tito eh.
Oo. Pawis ako, ni kahit.
One. Ora siya.
Pawis na.
Maya tagpawis. Aji inaldaw nga minalom ka wag magna. Ay sus.
Takol nga benefit na mo.
Oo, hindi ka nga nag-lose weight.
Ito ka na.
Yay.
Oo. Ito taksa nga po, kaduan ni Ate Nida noon, naalala. Tapos,
Hindi, baka makuatan eh.
ay, dito na, dabaltuar na mo kayo.
Madam, ah, kita mo mo nakita, di na tong par mo kuma.
Oo. Ay, sublita.
Yay.
Uy na, ikot mo na.
Wan, oray niya tan ako, diya pa'y mo nabannog.
Hindi ko tama ang asdayan.
Di ta pa'y nagdigos.
Yan, pagdi ko sa mo. Ito, ito ito kung pag naam, ko hawan di tao.
Hmm.
Damo lugan.
Na?
Damo lugan.
O, nagkapunta trabaho.
May agro ka tini.
Nagkapunta dito dyan ko.
Mabali mo magnet tini ang ita tini inti kasla pinakakuana.
Hmm. Nagkado magmag na kaya dito eh.
Ah.
Oh, kasano ka kampo.
Iti kay nagnani milay?
Ah, ah, hindi. Wala na ka, nabannog ako, nabusog ako, hindi nakain ka.
Kinabsog mo.
Na?
Nabsog. Nya ito yung school.
Yato di kwa quit uh, school.
Takhid.
Naangin pa niya.
Mm.
Nakabito tagta nga po, no, din gawa niya pa nito.
Mm.
Nagudwa kami ni ate.
Ah.
Na, nagswerte ka man. Intan tagudwa ta.
Wan.
Wala tatahan magnatag na.
Jay.
Tan ah. Adi ko tanggana jayo.
Apay di may sa oras nga pagnam nga inaldaw, dakkel adi nga benefit nan.
Benefit.
Hmm.
Kato man may tato man bigatan.
Wan.
Ikas lang ang tao ti clinic na.
Wan, ardi daw nag ah.
Ha?
Yang nga klinik atoy.
Clinic na kito. <clears throat> Clinic ti ngipin, clinic ti
Ngam nangingina siguro.
yun ah, lawyer, the lawyer. Clinic niya, da siguro na yung clinic oh. Oh, parking.
Parking.
Inalam niyo pagkwatingiwa mo.
Oh. Ang mga awan na ito, meron na kapal. Kita nagtibid dan sa tagkituloy.
Madi mo, tas lainang na mo ni ate mo, bakit ken ubing?
Dapat
Banda mo siguro ikaw di clinic di inang nasi ka talaga. <laughs> At dapat nagnag, marites ka. <laughs> Wala ka ate mo nga kitaan ta delikado. <laughs> Mabuti nga kasjay. Nang maya mo timag na, nagmayat si ka. Ha?
Oh, bumat.
Guys, nandito po kami nag-walk. Ang ganda ng panahon, ang lamig, no? Hindi siya masyadong malamig, hindi siya mainit. Di ba tayo katamtaman? Hala, sana.
Pagdating kumain, tapos mag-green tea.
Sana ba, ba, liliit na ako, guys. Kasi tumaas na yung blood pressure ko yata, yung sugar ko. Aji lata, laklatan, nininit nga ro dun.
Wow, basta pwede makamo nga eh, bayadan na ka.
Hmm.
Pagkasang kagtagtagan ng bayadan. Maniwala ka kanya, ted na nga ito. Ay, naku.
Saka nagagat na laing adya, nakursunadan to pa ni Madam idintag ko, nagado kay intag ko kanya na, nanipod, muno na pa nga ni kaksuna ngam sika. Nagado intag ko kanya na.
Diretso tan, wala naman sampay, ikot.
Mami sampai nga ikot kita, hampay mga nabanog, nabanog kanya.
Sampay mo.
Sika ano mabanog ka, okay lang.
Mami sampay ikot na gusto.
Un.
Ito di pagkartaba ni Maros.
Sino nga maros?
Hindi, ka-borders ko pala ide.
Oh.
Kaya lang nagpangasmot din, asawa na Masre.
Ah.
Tapos yung asawa niya, Sri Lanka.
One. Nagpangasan.
Nagpangasan. Kaya nakuting kasi kami mati makatyas nila kaya na. Hanggang balay ko na nila kay.
Nya nga banda?
Yalo mapay nga balay.
Ay.
Una nila kay, umalis kayo ito. Wala na.
Ah.
No kayo umalis ko na na. Ikatak amin ti kwa, iti kantado dayta ko.
Hanak kay tumika di balay din.
Ah?
Hanak kay tumika di balayaw.
Ano kayo ito ito matin ti kwa.
Kasi kahit tinakaigam.
Agigduman.
Na?
Napan di opisina ko ko na baka nga mabalin ka nabayag ata nga nagigduman dahil flat ko na ata. Pagagawon na iti.
Paingay nga gawon na.
Napan di opisina ko.
Di nga mga alam mo ti sarili na.
Bagada kanya dagi opisina.
Hon.
Ah, hada haywan ko nada.
Ke, uh, nya aja ya maros.
Masri.
Han aja asawa na, mas rimo lang.
Sri Lanka.
Ay, nahilig na makiapa kita.
Oh. Wala na.
At, ay, aja siguro ti ko ni, ko tingipon, smile ko nana niya.
Oo. Mm.
Ato nga nga ta sugsa. Ay, gym!
Aan. Linis na ito.
Gym! Gym ner, nga to ni, the gym di nga to.
Mm.
Oh, pasi G clinic.
Linis na ka
O, nga maangina gitu ito opisina niya tay. Ay, apo.
Bumatil ti tiyan mo ti customer na.
Mm. Pati mati mga dakil diyang ko ni.
Wah, nasyak na bumati no.
Mm.
To. <laughs> Kakasano nga ika pang kamay ko ti kayat ko magnak lang. Magnak jintis kinita. Love you.
Mama.
<laughs> Amumutaga bantayan. Tila pag turturungan na.
O di ba, naglawaan dita ni nga dalan.
Si kami ni Kalbo ide, nagmayat ag exercise kami di pahil, gilikodan ti balay la. Nagmayat. Pa sumangpo kami, mang kami tinag-iim. <laughs>
Awan manen.
Agi, mabisin kami, magluto ako mga anmat. <laughs> Lumumagak di na panak kadating, tadi kami rumrumwar, di ba? Si Rugina, di ba, atay?
Hmm, tapos saan pa kayo kayong tikwa?
Aje, haa, nagidda, aje, agidida kami. Kasla ngayon, na-depress kami, tanatay ni kuya nga raw.
Oh.
Ha. Buy-buya. Nang mayamot ito ni, Raod, nyata. School. Ida, ada magtratrabaho ito nga Pilipina.
Oh. Ito puro India.
Ha?
Puro India ti eskwela.